Nagbabala si Akbayan Party List Representative Chel Diokno laban sa panukalang batas na inihain ni Senadora Imee Marcos na layong ipagbawal ang pag-aresto o pagkulong ng mga individual sa Pilipinas para ilipat sa alinmang international court kabilang na ang ICC nang walang warrant na inilalabas ang isang lokal na korte. Ayon kay Diokno, minamaliit ng President Rodrigo R. Duterte Act ang patuloy na obligasyon sa ilalim ng Rome Statute, partikular sa kaugnayan sa krimeng ginawa habang miyembro pa ang bansa. Binigyang diin nito na gumagalaw ang ICC sa ilalim ng prinsipyo ng complementarity na nangangahulugang manghihimasok lamang ito kapag ang isang bansa ay hindi nausig ang international crimes. Gayunman, nagawa na anya ng ICC ang assessment na ang isang patas na paglilitis laban kay dating Pangulong Duterte ay malabong mangyari sa loob ng justice system ng Pilipinas. Paliwanag ni Diokno, malawak pa ang impluwensya ni Duterte at maaaring matakot ang mga testigo o magdalawang isip. Binanggit pa ng kongresista na nakapagtalaga si Duterte ng maraming miyembro ng hudikatura, kaya mas makasisiguro ng patas na paglilitis kung gagawin ito sa ICC. Hindi umano magiging kasabwat o matatakot ang mga huwes sa ICC, pati na ang mga testigo.
Any law that we will pass or that will be in violation of the Rome Statute, for me, would not be consistent with our obligations under the ICC. Ang ICC ay isang court of last resort, kaya nga meron siyang principle of complementarity. Ibig sabihin nun, kung kaya naman litisin ng maayos at patas ang kaso sa isang bansa tulad ng Pilipinas, ay hindi na kailangan pang pumunta sa ICC. But based on the deliberations of the International Criminal Court, they have come to the conclusion that, and I fully agree with it, that it will be so difficult to have a fair trial in the Philippines of a former president.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.